So hello guys, magbubura ako ng makeup. So yan, oh, kita nyo naman may makeup. So pasensya ka na kasi maingay dito. So lalabas tayo, ipapakita ko yung makeup. So kita nyo naman may salamin.
Buburin natin ito. Wait.
So let's go.
Yes, ito yung makeup ko.
Okay na.
Ayan.
So yan, yung makeup ko, hindi pa pantay yung blush.
Lang kasi nagpa-practice lang kasi ako para sa graduation.
Oh my gosh.
So, hindi pantay yung blush. Ba't ang pink ito? Mas parang, uh, hindi pa, hindi ito pink. Ito lang. So, wait. Pupunta tayo ulit sa C R. So, nakita niyo naman. So, ulit. So, start. Ay, ang dilim naman nito. So, pasensya na kayo kasi madilim. Dahil ito lang yung napakaliwanag. Ay, hindi ko ako nakita. Napakaitim ko naman kasi. Hmm, yan. Okay, lamas na ito. May gusto ko tatanggal na ito. Hmm, ayan. One minute na baka. Isa na lang. Ah, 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 napakaitim. Oh my God. Wait lang kayo. So, nagsasabon na ako guys kasi ah, kailangan natin manap ang bilisan natin. Ah, ah, malapit na mag two minutes. Sayang yung makeup natin, di ba? Ah, na, malapit na. Ah, so ito na yun. Tingnan nyo. Walang makeup. Two minutes na. So, mm, ito yung makeup na walang makeup siya. Yun lang. Bye! Paki-follow.